Good morning, good morning! Nandito tayo sa uh, farm ni Konsehal. Ano pa nakakulong? Yan. Good morning, good morning. Good morning, good morning. Nakuha na natin lahat ng manok ni Konsehal. Ngayon, ito lang kapagtaka dumala ang magdamag kakabi <laughs> ang lahat tira. Ano kayong tumira dito? Ay, nakatali pa. Marunong at yung may tali pa ang hindi dinali. At yung walang tali ang dinali kakabi ako. Ano kayong dumali dito? Kalat ang balahibo. Kalat ang balahibo. Good morning, good morning. Ano nga kayong dumali dito sa manok ni Konsehal? Ay, kakabiyak ang natira eh. Ang itinira pa yung may tali, hindi madala siguro, hindi marunong magkalas. <laughs> Hindi marunong magkalas siguro ng tali ang dumali nito at iniwanan yung may tali, yung paa. Ayo. Ay, kakabiyak. Ay, walang ya. Ayan ang tali, oh. Ayo, nasa paa. Ay, talaga kakabiyak ang itinira. Magaling din. Siguro hindi marunong magkalag ng tali. Ang tumirada nito kagabi. Good morning, good